Guys, ito yung nangyari. Oh. Naka-live kami. Ito yung nangyari. Ang target.
Oo.
Grabe yung target niyo. Kita niyo, oh. Sinira yung cellphone ko.
Outside nga, oh, outside.
Outside yung cellphone, nasa sulok na. Corner na corner na. Sabi namin outside.
Di ko
na sa outside. Ang ginawa niya, binato niya sa cellphone mismo.
Naka-live ba? Labas nga ang tinatarget ko. Oo nga, dito nga ako nakatingin. Yung reels nga, ano. Eh, paano kasi sabi ko sa'yo, huwag kong kumampante.
Guys, ito yung nangyari. Oh. Naka-live kami. Ito yung nangyari. Ang target.
Oo.
Grabe yung target niyo. Kita niyo, oh. Sinira yung cellphone ko.
Outside nga, oh, outside.
Outside yung cellphone, nasa sulok na. Corner na corner na. Sabi namin outside.
Di ko
na sa outside. Ang ginawa niya, binato niya sa cellphone mismo.
Eh, paano kasi sabi sa'yo, huwag kang kampante, baliw. <laughs> Sinasabi ko sa'yo kanina pa, huwag kang kampante. Ayan tuloy.
Phone.
Tapos ang live. <laughs> Sorry na. <laughs> Gumagana pa naman, talagang matibay ang ano, matibay ang MI.
Makita nyo guys, ito yung matibay na matibay, hindi nila masira itong pamilya na to. Pero yung cellphone, basag sa likod. Xiaomi lang malakas, baka naman Xiaomi oh. Hindi ba yun?
Guys, don't do this at home. Dati naalala ko, nakasira ko ng iPhone. Ngayon, ganito pala yung pakiramdam ko kapag nasisira yung cellphone mo, no? Masakit pala. Shoutout kay Steven Manaig. Alam ko na yung pakiramdam mo ngayon. Tama yung cellphone ko, oh. Bibili na lang akong bagong case.
Yung guys, hindi na ano, hindi na gasgas ano.
Solid.
Okay pa naman, bossing, hindi naman maano.
<laughs> Guys, baseball is life. Ganyan talaga. Minsan, ang ano rito, ang lesson learned dito.
Huwag kang maging kampante.
Hindi. Ang lesson learned dito,
Oh, ano?
ay yung flash ng cellphone ko, boss. Ay, shucks man.
Flash.
Ang magana.
Okay pa naman.
Sana hindi maghang. Grabe yung pagkatama eh. Ganito oh. Bang!
Huwag na, baliw. Dito sa gilid tinamaan.
Dito ba?
Oo.
Paano nalaman?
Andiyan yung tama, oh.
Nakasampay na ganun eh.
Oo nga, bumaliktad eh. Oo naman ang ating kaibigan, pero hindi naman natin sinasadya. Ganun talaga ang buhay. May mga pagkakataon na di natin inaasahan. Kaya next time, maging sigurado tayo sa lahat ng bagay. Bossing, pasensya na, ganun talaga ang buhay. Hindi ko naman sinasadya eh. Sorry na. Di mo na ako love. Ha?
I'm so sad.
Bossing, di mo na ako love niyan?
Mamaya tayo mag-uusap.
Basag, oh.
Tingin.
Ano, wala na talaga. Stop na?
Pulot mo na, bola, pulot. Ayan o, ayan o. Grabe, ang galing. Thank you, Lord. At safe pa rin, gumagana pa rin kahit basag na.